Makakatulong nga sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards kung sila ay aamin kahit pa nasa gitna ng kontrobersya ang mga ginagawa nila ngayon. Kung matatandaan nyo ay talagang ginagawa naman ito ni Alden Richards dati pa lang at talagang hindi siya nagpapatalo sa mga bashers. Lahat talaga ay sinasagot niya ng makatotohanan at walang pagsisinungaling. Ganyan talaga ang mga galawan ni Alden Richards hanggang ngayon. Kaya naman talagang marami ang humahanga sa kanya. Hindi lang ang mga kasamahan niya, ngunit sa mga larangan ng movie industry at kahit saan pa, pati ang mga AlDub Nation at iba't ibang mga fandom ay talagang tuluyan pa rin ang paghanga sa kanya dahil nga naman napakamagalang nito. Sa iisang tao lamang ay sisirain siya. Kaya dapat ay maging matalino ang mga Pilipino, lalong-lalo na ang AlDub Nation dahil kinakapitan lang nito ay iisa lamang. Si Alden Richards ay umaasa sa mga fans niya. Kaya dapat ay huwag hayaan na iisang tao lamang ang sumira kay Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman natin na kaya nagagawa lang ito ay hindi kasi pinapansin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang ganitong klaseng mga bashers. Lalong-lalo na at wala naman silang makukuha dito. Ang mahalaga dito ay ang talagang nararamdaman nila sa isa't isa at kahit kailanman ay hindi na ito mababago pa. Tamang-tama nga ang gagawin ni Alden Richards kung sakali mang aamin siya, at ang pag-amin niyang kay Maine Mendoza ay ang talagang inaabangan ng mga tao, mga publiko at lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation. Kahit pa nga alam nila ang mga kasikot-sikot at relasyon na tunay ni Maine Mendoza at Alden Richards ay matagal na rin namang hinahanap ng AlDub Nation ang gagawing pag-amin ni Alden Richards kay Maine Mendoza. Dahil nga naman mahalaga ito, kahit alam pa ang tunay na relasyon, ay kailangan din merong kumpirmasyon nang sa gayon ay makawala na ito sa mga pambabash at panghihiya ng mga bashers, lalong-lalo na ang mga wala namang alam talaga sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nga dahil dito, kaya hindi na makaporma ang buong AlDub Nation dahil ang laging bukang bibig ng mga bashers nila ay ang pag-amin na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hanggang ngayon ay hindi pa nangyayari. Ang talagang pinanghawakan ng buong AlDub Nation ay ang mga real na real na resibo na kahit kailan ay hindi pwedeng i-deny ng mga bashers dahil ito ay talagang magpapatotoo sa kanilang tunay na relasyon, lalong-lalo na dati pa lamang ay ginagawa na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga ganitong kalakaran. Talagang pagka merong nangyayari sa kanila na isang mga mahalagang pangyayari sa buhay nila ay talagang sa social media nila ito idinadaan, lalong-lalo na ang usong-uso pang Twitter dati na talagang kung magsagutan si Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang mahahalata mo ang kanilang tunay na relasyon at kahit kailanman ay hindi na ito mababago pa dahil kay Alden na rin mismo nanggaling na talagang tunay ang nararamdaman niya kay Maine Mendoza at walang halo itong biro at hindi ito scripted na sinasabi ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards katulad ng sa kalyeserye dahil ang kasal nila ay totoong nangyari sa publiko at ito ay hindi kasama sa script na pinalalabas ng mga bashers. Kaya talagang alam mo kung paano nila sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit napakarami ng resibo ang nakikita nila dito ay hindi nila maidi-deny na tunay ang nararamdaman ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Napaka-successful nga ng ginawang movie ngayon ni Alden Richards. Ngunit nasasadlak naman ito sa mga napakaraming pangbabatikos. Nariyan ang fans ng mga KathNiel, particularly ang fans ni Daniel Padilla na talaga naman kung ano-ano ang pinagsasabi pagdating kay Alden Richards. At kahit nga si Maine Mendoza ay nakakaladkad na rito, parang ang mga walang pinag-aralan kung batikusin nila si Alden Richards. Lalong-lalo na ang pagbibigay nito ng mga masasama na mga pananalita at nadadamay pa si Maine Mendoza. Alam naman kasi natin ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit bakit daw pumapayag si Alden Richards na maging ganon ang kinalabasan ng kanilang movie ni Kathryn Bernardo? Napakarami kasi ang tumaas ang kilay dito, lalong-lalo na ang mga bashers. Ngunit ang mga fans naman ni Alden Richards at ni Kathryn Bernardo ay walang nakita ditong masama. Bagamat ibang-iba ito sa ipinakita nila sa unang yugto ng Hello Love Goodbye ay talagang katakataka na talagang sobrang nag-level up ang ginawa nila dito sa Hello Love Again. Kaya nga naman nadamay na rin si Maine Mendoza sa ginawang ito ni Alden Richards. Ngunit all in all, napakaganda ng pag-arte ni Alden Richards dito.
Kung ang talent ang pag-uusapan, talagang kilala naman kasi natin dati pa si Alden Richards ay isa talagang napakagaling na aktor at dito nga ay talagang walang makakatalo sa kanya pagdating sa mga aktingan. Kung matatandaan nyo ay ganyan-ganyan din ang mga galawan ni Maine Mendoza noon na nagsisimula pa lamang siya. Kung matatandaan nyo ay talagang wala namang experience sa pag-arte si Maine Mendoza dati. Ngunit talagang napakaganda at hinangaan si Maine Mendoza sa mga aktingan niya sa kalyeserye, sa mga pag-iyak niya talaga ng may luha. Diyan mo talaga malalaman ang pagkatalento ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sana nga ay hindi sila madamay sa awayan ng mga KathNiel fans, lalong-lalo na ang mga pagbabangayan ng fans ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, dahil para kay Alden Richards ay isa lamang itong trabaho at kailanman ay hinding-hindi niya bibigyan ng panahon o liligawan man lang si Kathryn Bernardo, dahil alam naman natin na ang tingin lang naman talaga ni Alden Richards kay Kathryn ay isang kaibigan or isang kapatid. Sa lahat ng mga artista na nakikita niya, ito ay madaling maabuso. Kung matatandaan nyo, ay nagkautang ang mga kakilala ni Alden Richards sa kanya ng milyon-milyon. Ganyan kabait si Alden Richards, kung talagang magpautang ay wagas. At hindi na rin ito malalayo sa mga nakapaligid sa kanya, kahit sa mga kaibigan niya. Alam naman natin na iilan lang ang kaibigan ni Alden Richards na talagang totoo sa kanya. At ito ay ang mga kaibigan niya na dati pa. At taliwas naman ito kay Maine Mendoza na tila napakakonti lang ng kaibigan. Ngunit mga totoo at loyal sa kanya, kaya hindi madalas maabuso si Maine Mendoza. Kaibahin ito ng kay Alden Richards dahil napaka-accommodating ni Alden Richards sa lahat ng babae ay napagkakamalan ito na meron ng gusto o nandiligaw. Yan talaga ang problema. Dahil sa sobrang kabaitan ni Alden Richards ay napagkakamalang ito na meron ng ibang asawa, merong ibang pinakasalan, merong naanakan, at higit sa lahat, ito ay hindi totoo. Kaya kung tatanungin nyo ang buong AlDub Nation, lahat ng mga paninira kay Alden Richards ay hindi totoo. At alam ito ng buong AlDub Nation dati pa lamang. Ngunit ang mga bashers na walang kaalam-alam kay Maine Mendoza at Alden Richards ang mga nagpapakalat nito. Yung mga hindi talaga kilala si Alden Richards. Kaya pag nakita nila si Alden Richards na nagbeso-beso man lang kay Kathryn Bernardo,
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in.